Sinigang na baboy nga muna ang ulam natin for tonight's video.
Hi guys! So for today, magluluto ako ng sinigang na baboy. Yan muna ulam ko ngayon. Dahil ang tagal ko na din hindi nakakakain ng sinigang. Ayan ang ating ingredients.
Bago ko nga simulan ng pagluluto at heto, nag-magic muna ako. Ang galing, no? <laughs> Aroy, aroy, gumagaling na ang Ate Katey nyo. May pa-transition na. Pero syempre guys, habang tumatagal natututo tayo kung paano mag-edit ng video, paano mag-voice over. Hindi pa naman ako ganun kagaling kasi nga syempre baguhan pa lang ang Ate Katey nyo, pero darating tayo dyan. At dahil nga na-prepare ko na lahat ng aking ingredients, heto na at papakuluan ko na nga muna ang ating baboy. Wala nga kasi akong buto-buto kaya ito ang aking ginamit. Pinaghalong taba at laman nga ang aking isisigang ngayon dahil nga wala nga tayong buto-buto, pero masarap pa din naman to kapag ka naluto. At heto nga at papakuluan lang natin itong ating baboy para naman magkalasa yung sabaw at lumambot ito. Habang pinapakuluan ko nga to guys, lalagyan natin ng patis para naman mas malasa. Lalagyan ko na nga din ng konting asin para dumagdag yung lasa. Masarap din naman kasi sinigang, yung naghahalo yung asim at saka alat para naman ganado ka talagang kumain. At dahil nga pagod ang Ate Katey nyo ngayon, kaya heto muna ang aking niluto. Mas madali kasi lutuin to guys. Saglit lang, papakuluan mo lang, tapos ilalagay mo lang yung mga ingredients, yung mga gulay. Tapos titimplahan mo lang ng sinigang mix. O diba? Okay na yun. Ganun lang kasimple lutuin yung sinigang, hindi ka napapahirapan. Pero kung pinahirapan ka niya ay ibang usapan na yun. Ay, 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 hindi pala yun luto. Balik tayo, balik tayo dito sa niluluto ko. Buti pa tong sinigang, hindi ako nahirapan magluto guys. Pero yung pagbangon sa umaga, hirap na hirap talaga ako. Tamad na tamad na akong pumasok. Palibhasa nga kasi nag-resign na nga ang Ate Katey nyo at meron na lang ako isang buwan sa trabaho. Tapos ako'y lilipat na ng ibang lugar. At dahil nga farmer ako guys, heto nga ang lilipatan ko ay talaga namang bukid na. Literal. Pag ako'y nakalipat na, maumay kayo sa aking mga video dahil puro about sa farm at yung trabaho ko doon. Makikita nyo guys kung gaano kahirap ba maging farmer dito sa Japan. Literal na mahirap talaga at literal na talagang susukuan mo kung hindi mo talaga kaya. Kaya nga, dapat pag nag-Japan ka o kaya pag nag-ibang bansa ka, lakas talaga ng loob at tibay ng sikmura. Ay, o siya, napaparami na yung aking daldal. Abangan nyo na lang sa aking mga susunod na video yung aking magiging trabaho. Talaga naman ipapakita ko sa inyo kung gaano kahirap maging farmer. So, heto na nga guys, luto na ang ating siniganggang. So, yun lang for tonight's video. Thank you for watching and follow for more!